Sa T'boli, South Cotabato, narecover ng otoridad ang mga war materials na pag-aari umano ng teroristang grupo. Narito ang police report. Bandang alas kwatro ng hapon noong October twenty-seven, twenty twenty-five, isang pinagsanib na operasyon ng one oh fifth Infantry Battalion Philippine Army at mga intelligence unit ang nagresulta sa pagkakarecover ng mga war materials na pagmamay-ari ng Communist Terrorist Group sa Sitio Hot Spring, Barangay Lamhaco, T'boli, South Cotabato. Batay sa impormasyong ibinahagi ng isang dating rebelde na nakilala sa alias na Banban, nagsagawa ng beripikasyon at search operation sa lugar ang Intelligence Platoon. Matagumpay na natunton ng mga tropa ang taguan at nabawi ang mga sumusunod na kagamitan: dalawang anti-personnel mines, isang fragmentation grenade, tatlong thirty round five point five six millimeter steel magazines, isang twenty round five point five six millimeter steel magazine, iba't ibang medical supplies at paraphernalia. Ang lahat ng nakuhang mga kagamitan ay na-secure, na dokumento at kasalukuyang nasa kustodiya ng one oh fifth Infantry Battalion para sa wastong disposition. Ang tagumpay na ito ay malinaw na patunay ng patuloy na pagtutulungan at dedikasyon ng South Cotabato Police Provincial Office at ng mga katuwang nitong ahensya sa pagpapanatili ng kapayapaan at kaayusan, pagtataguyod ng batas at pagsasanggalang sa mga komunidad laban sa banta ng kriminalidad at terorismo sa lalawigan.